Magandang magandang hapon sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang oras po ngayon ay 6:15 na po ng gabi. Kaya agaw dilim na po. Ngayon lang po ako nakalabas ng aming kubo at tinitignan ko po yung aking mga halaman, mga kaibigan. Ayan. Itong aking blue ternate dito ay kung saan saan na rin nakarating. Ayan, nag-aaway na silang dalawa ni Forever. Isang linggo ako, mga kaibigan, bago po nakalabas muli dito sa kalsada. At hindi po ako makatagal sa labas kasi meron po tayong binabantayan. Pero okay-okay na po si Lolo Dodong sa kanyang pakiramdam. Ako po, kahit hindi pa talaga okay, kailangan pong maging okay na lang. Dahil wala pong ibang nag-aasikaso kay Lolo Dodong. Ganun po. Ayan, ang buwan. Lumabas na, mga kaibigan. Ayan na po ang buwan. Pero hindi pa po full moon yan, oh. Hindi pa po siya bilog na bilog. Ayan po ang buwan. Ang lungkot, no, mga kaibigan, ng aming lugar. Walang katao-tao kasi nasa loob po ang mga tao. Kanya-kanya pong bukas ng mga aircon, kanya-kanya ng tago kasi nga uso po ang virus ng ubo, lagnat at sipon. Eh, salamat nga po sa Panginoon kasi medyo okay na po ang inyong Lola Riley. At medyo nakaka-recover na po tayo ng konti. Hindi ko po makumusta si Ma'am kasi meron din po siyang sakit. At hindi po yan humaharap sa tao kapag meron siyang karamdaman. Yan, mga kaibigan, itong aming lugar. Ganito po sa ngayon. Ako po ay maglalakad-lakad lang ng sandali dahil ano, para po maunat-unat naman yung aking mga paa. Isang linggo lang pong higa upo. Ayan po. Ang mister ko po Ilocano, kaya miyembro po kami ng Kabagis. Yan, naglagay po sila dyan.
Tapos naglagay din po sila dito. Yan, para makuha po ng mga tao yung mga numbers ng mga hospitals. Ito po yung ano, emergency hotlines. Yan po. Masyadong tahimik po. Tahimik din yung bahay ng aking hipag. Nag-oopisina kasi yan. Siya lang din mag-isa dyan. Yan. Tapos yung bayabas sa mga kaibigan, meron na uling mga dahon. Tapos ginagawa na po yung bakanteng bahay na pinapakita ko sa inyo. Yung mga saging. Grabe mga kaibigan, akala ko hindi na ako lalakas. Pero yung pakiramdam ko po talaga sa ngayon,
Kasi.
Maginaw. Parang maginaw yung aking likod. Tapos pinapawisan naman. Kaso parang hindi maganda na uri ng pawis. Yan po yung mga ulap mga kaibigan, oh, nag-orange. Ibig sabihin po pag ganyan eh, may panahon na hindi po maganda. Halos nang kandahulog po itong bunga ng bayabas nakaraan kasi mga hinog na. Last week ko po yun nakita. Sakto po one week ngayong araw, Friday. Friday night po ako na nilagnat eh. Tapos okay-okay na po sana. Kaya lang nagkasakit naman po si Lolo Dudong kaya puyat po ako kahit hirap na hirap ang pakiramdam ko. Hindi pwedeng hindi po kumilos. Ganun po ang ating buhay bilang asawa, lalo na yung mga anak natin malalayo naman. Kung meron namang malapit, may mga obligasyon din sa kanilang sariling mga pamilya.
Kaya ganun talaga. Yan, may bunga pa rin ang atis. Kaso maliliit na. Hindi na kagaya ng dati na malalaki. Hindi na masyado makita, madilim na mga kaibigan.
Ano muna ko pala sa yung lumpia tsaka yung lagay mo lang yung
Yan. Ang buwan.
Ah, ngayon na ito na. Kaya ka pagpunta rito para lutuin ano eh. Hindi mo lulutuin.
Puro mga sasakyan sa isang gilid para
Ah, okay na yan. Kaya ba naman, nagluto na sardinas si Reza, ako nagluto ako sardinas kanina.
hindi double parking.
Dalawang sardinas, ang dami-dami. Eh, hindi ko naman sila nanonood na kumain.
Ayan mga kaibigan, pinakita ko lang po sa inyo ang labas. At nakapaglakad-lakad din po ako kahit papaano. Kaya hanggang dito na naman po natin tatapusin ang ating video ngayong gabi na. Yan, ang buwan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan sa patuloy po ng inyong panunood at sa inyong suporta dito po sa aking YouTube channel. Pag medyo
Nanonood ako eh. Ako na nga kumain na sila.
kayang-kaya na po, tsaka po tayo makakapag-Bible reading. Pansin niyo mga kaibigan, yun po ay 5 ibon po yan na malalaki.
Yung pagkain talaga yung galing lalo rin yung
Yan, pang ito na yon.
sa yung sa
Tuwing ganito na pong oras yan, lumalabas na po sila. Tapos uuwi po sila mga 5 or 6 ng umaga.
pero bago December galing kami,
Araw-araw po yan.
pumunta lagi sa bahay namin yun, yung hapon. Tapos, ayaw ni Nicole Mano kasi
Hanggang dito na lang talaga mga kaibigan ang aking mini vlog for tonight.
so yung naging classmate niya nung December sa
Patuloy po tayong pagpalain at ingatan ng ating Diyos.
so nakilala na
Amen.